Well, anyway, maka-benefit man gihapon ni sa ilaha, no? Maka-develop of personality, maka-boost of self-confidence, of course, ma-enhance ang mga, ma-expose po nila ang mga kanila, mga iba't ibang talent nila, no? So, and again, congratulations mga contestants nato. Well, gusto lang po nako inform, no? As municipal official sa atoang lungsod ng Hagonoy, no? Magpasalamat ko ninyo, no, sa paghatag og suporta sa ako atong niaging eleksyon. Daghang kayong salamat, mga taga Barangay Liling, no? Karon nahimo kong vice mayor, no? And of course, sa paghatag niyo suporta sa ako, normal na ibalik nako ang suporta na gihatag ninyo para sa ako. No, and ugma, inform ra pod nako na isa ta sa nag-sponsor. Ugma naa tay Vice Mayor's Night, no? Hoping na makaadto tanan, no? Kay naa tay live band ugma sponsored by yours truly, your Vice Mayor. Makita-kita ta ugma, no? And gusto pod nako inform na aside sa hatag nako na suporta, no, nananghid naman ako kay Kapitan na during sa araw ninyo ni duol man sa ako si Kagawad Randy Arnoco, ang inyong former kagawad, na by purok maghatag og 10 kilos na bugas, no, para by purok na, para at least naa mo'y magamit, dili na mo makagasto, no? So dili na kaayo nakatason, usbon nako, maayong gabii sa tanan, advance happy 36 araw ng Barangay Liling. Daghang kaayo salamat sa tanan.
Thank you so much, Honorable Vice Mayor Michael John Balindua of the Municipality of Hagonoy. Ayan.
Ladies and gentlemen, the result is out for our top 5 finalists.